Bay, talagang may pabaon pa ho na atas ang PNP chief dahil ang kanya pong atas, of course, nananatili po yung pangunahing pong prioridad ng Pambansang Pulisya na sugpuin po ang illegal na droga, tuldukan na. Ha? Ayan po yung word, tuldukan, sugpuin na ang illegal na droga. At ayan po ay alinsunod na rin po sa direktiba ng kanila pong Commander-in-Chief na si Commander-in-Chief, of course, Pangulong Bongbong Marcos. At buong puso po nilang tinutupad po ang utos po na iyan. At hahabulin po ng Pambansang Pulisya, ng mga lespo, yan pong mga sangkot po sa illegal na droga. At batid naman po ninyo yung mga report po ng ating pong mga kasamahan sa labas ng himpilan. Street pusher, street level po ang kanila pong mga tinutugis, ang mga pusher. Mula po sa mga big time, patungo naman po sa mga street level pushers. At wala pong sinisino-sino at wala rin po, walang takas sa batas. Ayan po ang tinitiyak po ni General Marbil. Kaya't kakasuhan po nila yan, papanagutin po nila yan, yan pong mga mahuhuli po.